Naa na say batang dakog ngisi karong adlaw. Nay bata nga nagpa-Jollibee, mga pakol, kay ni request kay lagi ko no perfect siya sa iyang exam.
Hello guys, kay Jollibee ko kay manami exam kay perfect kayo ko.
Kay lagi nalipay siya kay perfect siya, away kabutangan iyang kalipay oy.
Hello guys.
Sarah? Oh, kiyawa. Ay, tanawa na to, eh. Sige. Ah. May batang request in Jollibee kay perfect daw sa exam ah. Oh, yawa. Oh. 40. Yeah. Then, oh, kiyawa bata oy. Perfect. Oh? Na, yawa bata oy. Wala ka ka Jollibee kay?
Pero, oh, go.
Yung ano? Kay? Kang ka Jollibee kay?
Kaya ano mo kaon maka Jollibee? Wow!
Oh, ikaw yung color na.
Ikaw may color na?
Oh, yawa bata mo. Ikaw lagi oh. Rest mo na oh. <laughs> Right ka di?
Right.
No. Asa kaliwat? Ooh, good, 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 very good, very good. Oh, kaya oh, naku, kaon sa Jollibee, oy. Na, ewot sa bayo niya, utan ta ha. Huh? Utan do sudan. Kay utan.
Nakaon eh.
<laughs> Pag humagkaon sa kubugoy, mga kapakol, naambat si Nemianhi kay hapit na sa nang oras kay duol man sa nang eskwelahan sa amuang kuya ni Dapita. Awa mo na lang hapiton para di na ta magbalik-balik pa.
Sa kay man naman tagkaon, mga kapakol. Wala magkaon na ito ning isot-sot diha. Ay. Ah, kay hapit sayo man manggawas si Kuya ron. Amo na lang hapiton dito wala man kay eskwelahan nila kaday. Kana diha, kana diha, kana. Ato na lang hapiton. Mali lang ako magbalik-balik. Hapit naman sa lang oras.
Pagabot naman ito, mga pakol, puno-puno yung parkingan mong nagpaabot na ta diri sa gawas, unya akong kumander na ni sugat. Unya pagkataon tag tingala mo ko ni balik naman ni sila, ay wa pa di manggawa sila kay gamiting pa ang mga maestra. Ug wa madugay, mga pakol, ay si kuya na gihiduol na mo diri dapita sa may parkingan, unya aw syempre naga na iyang pasalubong nga Jollibee. Di man mahimog si Pion ra makakaon.
Nami, uli nami kay magdug nami.
<laughs> Adios, mi amigos.